Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Saga.
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon pa nga lang ay nangangamba na ito ngang si Don Gustavo dahil nga kakalabanin na nila ang mga Montenegro, at dito nga kung si Don Gustavo nga lamang ang masusunod ay mas nanaisin niyang maging kakampi ang mga Montenegro kaysa maging kalaban at kaaway nga nila ito, dahil alam na alam nito ngang si Don Gustavo na hindi nga siya ubra dito nga sa mga Montenegro, kung kaya't dito nga ngayon ay magugulantang ito ngang mga Guerrero dahil nga may isang lalabas at tutulong nga ngayon kay Tanggol, walang iba kung hindi nga itong si Aling Tinding. At ngayon ay napag-usapan na nga ni Aling Tinding at ni Alfredo na kinakailangan ng ibunyag ang kasamaan ng mga Guerrero, kung kaya't dito nga ay tutulungan nitong si Aling Tinding ang kanyang apo na si Tanggol sa pangangampanya, at dito nga ay ibubunyag nito ngang si Aling Tinding sa social media kung gaano kasama ang mga Guerrero at kung paano nga siyang paulit-ulit na pinagsamantalahan at ginahasa nga nitong si Don Gustavo si Aling Tinding. At dito ay sasagot nga ang mga Guerrero, sasabihin nilang isa lamang itong malaking paninira sa kanilang pamilya, ngunit wala silang kaalam-alam na meron ngang isang napakalaking ebidensya na hawak-hawak itong si Aling Tinding ay walang iba kung hindi nga ang naging supling at naging anak nilang si Marites. Ano kaya ngayon ang gagawin nitong si Marites ngayon ngang mabubunyag na ang katotohanan tungkol nga sa kanyang pagkatao na ang kanyang ama ay walang iba kung hindi itong si Don Gustavo Guerrero, ang anak nga nitong si Don Gustavo kay Aling Tinding, nung ilang beses niya nga ito at ilang ulit-ulit niya nga itong pinagsamantalahan dahil nga ganoon katindi ang paghahangad niya at pagnanais nga na makuha ito ngang si Aling Tinding, kung kaya't ngayon ay si Aling Tinding ang siyang tutulong upang manalo nga itong si Tanggol bilang isang mayor at tuluyan ngang makabagsak ni Aling Tinding ang mga Guerrero sa tulong nga nitong si Alfredo na siya ngayong nasa likod nito ngang si Aling Tinding. Kaya ngayon mas matinding labanan ang mangyayari nga sa pagitan ng mga Montenegro at mga Guerrero. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!